Tanong, meron ka bang mga tao sa buhay mo na kailangan mong tanggalin? Are there people in your life that you need to avoid? Alam nyo, may mga relationships sa ating buhay na kailangan tapusin na. Alam ko, medyo mahirap pag-usapan to, pero kailangan eh. No? We need wisdom in this area. Merong isang libro, ang pangalan ay Necessary Endings by Henry Cloud. Pinag-usapan niya na may tatlong klaseng tao at kailangan marunong tayo mag-unawa kung ang isang tao sa buhay natin under what label or category. Ha? Ibig sabihin ganito, who are the three kinds of people? The first person, the first kind of person is yung wise. Ang wise na tao, ito yung definition, ha, sa libro niya. Yung wise na tao, pag may nakita siyang katotohanan, no? If he encounters truth, ito ang nangyayari, nagbabago siya. Halimbawa, mag-asawa. At the first years of their marriage, away ng away yan, away ng away. No? Ma-pride, selfish. Kaya lang, every time they have a conflict, truth, ha? Ang katotohanan, kinakausap sila. Nare-realize ng asawa, halimbawa, alam mo, pag hindi pala ako umaamin sa aking ginagawang mali at umiiral yung pride ko, humahaba yung away. At magbabago yun. Sa susunod, magsasabing, kailangan mag-humble talaga. Maging humble at humingi ng tawad kaagad. Ayan na, no? Na nagbabago, nag-a-adjust, no? Nagkakaroon ng pagbabago dahil natututo. Yun ang wise person. So dahan-dahan, gumaganda yung relationship, no? So after 10 years in the relationship, in the marriage, makikita lahat, mapapansin na nila, uy, hindi na tayo madalas mag-away. Pero yung, o kaya nag-aaway tayo, pero nagtatawanan, tumatawa tayo sa gitna, no? Hindi na masyadong mabigat, no? So the realizing, nagbabago. Anong tawag doon? Wise na tao. Magbibigay pa ako ng pangalawang halimbawa. Yung isang tao na nagnenegosyo, first time, no? Palpak yung unang negosyo. So gagawa siya ng pangalawa, palpak na naman. Pangatlong negosyo, palpak na naman, no? Nalugi na naman. Pero every time na pumalpak, every time na malugi, may natutunan siya sa unang negosyo. Halimbawa, na-realize niya, Naku, hindi ko naman gusto tong negosyo na to, yung produkto, pinilit lang, gumaya lang ako. O natuto na siya na kailangan yung gusto niya, yung passion niya. Pangalawang negosyo, na-realize niya, wala pala siyang marketing. Puro produkto, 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 walang marketing. Ay, naku, doon siya nagkamali. Pangatlo, pumalpak na naman. Bakit na-realize niya? Yung numbers, no? Reckless siya. Ibig sabihin, hindi niya tiningnan na kailangan binusisi niya yung mga numbers, yung mga numero, yung mga peso, ganyan. So every time na pumalpak, he learns. Kaya nung sixth business na niya, seventh business na niya, ayun, lumilipad na. Bakit? Kasi he is a wise person. Ganon yung wise. Ang wise person, when he meets truth, nagbabago siya. Ano naman ang pangalawang klaseng tao? Ang pangalawang klaseng tao, yung foolish. Na when he encounters truth, hindi nagbabago. Halimbawa, may kinausap ako isang babae. Alam mo, 6 na yung credit cards niya, all maxed out. Hindi lang yon. May mga 32 na tao na inutangan niya. Yung mga taong yon, tinatawagan na siya, kinukulit na siya magbayad, nagtatago na siya kasi wala siyang pambayad. You know? Pero may nalaman ako, 9 years na niyang ginagawa. Ibig sabihin, hindi naman ganun kalaki, hindi naman milyones yung dati niyang utang. Eh. Nagsimula sa maliit, no? And year after year, month after month, day after day, lumalaki yung utang. Hindi nagising. Hindi nagising. Yung katotohanan, sumisigaw na sa kanya, tama na yan. You are spending more than what you earn. Alam mo, yung babae, hindi niya na-realize na, bakit ako bili ng bili ng mga bag na designer? Bakit ba ako bumibili? Ay, panakip butas sa insecurity ko. Gusto ko, pagsabi ng mga kaibigan ko, oh, ang ganda naman yan. Talagang you made it already. You have arrived. Ganon gusto ko sabihin nila yun. Bakit insecure ka? No? Kaya ayan, utang ng utang ng utang. 9 years. Anong tawag dyan? Foolish. Katotohanan, nagsasalita na, hindi nakikinig, hindi nagbabago. Nakuha ba? Very important. Ano yung pangatlo? Ang pangatlong tao, ito ha, evil. Naku, may mga tao bang ganyan? Let me clarify. Lahat ng tao, naniniwala ako, sa puso nila, mababait. Bakit? We're all made in the image and likeness of God. Ay naku, naniniwala ako doon. God made us like Him. Kaya lang, sa ating kahinaan, nababalutan yung kabutihan ni Lord na binigay niya, nababalutan ng kahinaan natin. So, yung layer upon layer upon layer of our weaknesses and our sins. Kaya, there are people who are so broken, sobrang broken, alam mo, nagiging masama.
And there are people who want to destroy you. There are people who want to hurt you. There are people who want to harm you. Yan ang nasa third category. Ito yung mga tao na evil. At ano dapat natin gawin? Ito na. Anong dapat mong gawin? Sa mga wise people, edi spend more time with them. Matututo ka. You'll be able to grow together. You'll be inspired by them. Eh naman, pag foolish naman, ito, kailangan nila ng tulong mo. So, magkaroon ka lang ng boundaries, no? Limit your time with them, pero tumulong ka, find ways to help them, but also understand, an empty cup cannot give. Ibig sabihin, mauubusan ka kung lagi kasama mo foolish. Kailangan balansehin mo. You need to have time with the wise to fill up your cup para meron kang maibibigay sa pangalawang grupo na foolish. Eto na, anong gagawin sa mga taong ang full intention nila siraan ka? Ang full intention nila na hamakan, hamakin, hamakan, hamakin, <laughs> to harm you, <laughs> to hurt you. Eto na, you need to be able to say no. You need to be able to say, I will not accept that. I will not tolerate that. And there are many times you'll have to break the relationship and you'll have to say, ayoko na. You know? And that's difficult to do. But you need to do it as a strong message. Ang gagawin mo ganito, Lord, ikaw na bahala sa kanya. Hindi ko sila kaya. Or they will hurt me and harm me. I will pray for them. Ganun na lang yung love mo sa kanya through prayer. At kung kaya mo i-recommenda siya sa ibang tao na pwedeng tumulong sa kanya, gawin mo. Maybe they need a counselor. Maybe they need professional help. Hindi ikaw. Kasi ikaw hindi ka nakakatulong. Pero baka ibang tao pwedeng tumulong, then you recommend that. So prayer and recommendation. Ang gospel for today, this is beautiful. Alam mo si Jesus, he had to deal with all sorts of people. And in Luke chapter 13, he had to deal with Herod. Tapos nakalagay dito, and Herod wants to kill you. <laughs> Talagang ganun sa buhay. May mga tao that are so broken, evil surfaces, and they want to harm you. So you need to be able to protect yourself. Alam naman na natin, si Jesus talagang nagpakamatayan. But before the crucifixion, he was able to avoid, no? May mga tao, papatayin na siya. Ang gagawin niya, pupuslit siya. He'll be able to escape, no? Dahil hindi, his time has not yet come. Ganun rin tayo. We avoid people that want to harm us. Why? Huh? Because we need to keep on loving the people God has assigned us to. May mga tao na si Lord inutusan ka at pinapadala ka sa mga taong yon. May mga tao na hindi ka niya pinapadala doon. And so you need to respect that and say, Lord, ito talaga ang the people that you want me to care for. Can I pray for you right now? In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, basbasan mo ang kaibigan ko na to. Pagpalain mo siya. I pray, Lord, na tulungan mo siya to be able to discern the people that can help and inspire him. Lord, give him wisdom also on how to help those that you are sending him to. And Lord, give him also, this person, the strength to be able to say no to people that want to harm and abuse. In Jesus' name, amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen. Napakaganda ng ating diskusyon. Napakamaselan, but we needed to talk about it. God bless you. Sa lahat ng mga gustong sumuporta, if you're watching this through Facebook, I want you to click that link that says support now para you can support our mission. God bless you, everybody. See you tomorrow.